Good morning, mga boss. Biyahe na pud ta, no, karong adlaw. Adlaw karong Domingo, mga boss. So karon, mga boss, pagsugod ta alas 10 taman sa alas 5. Atong tan-awon kung pila atong ma-income karon sulod sa 7 ka oras, mga boss.
Time check, mga boss, 10:24 sa buntag. So karon, mga boss, moadto sa ta sa convenience kay mopalit ta og mineral para sa atong biyahe ba dili ta uwawon bitaw sa kainit. Kailangan na gyud tay dala tubig, mga boss, manang di nato na makalimtan. Pag sa diyang naabot ta sa convenience, mga boss, nasudlan ta og booking. So ato ang silikon no akong asa dapit. Okay, sa Panadero, sa may Piapi, mga boss. Tuwa na tuon, mga boss. O di ara, nakuha na gid nato, mga boss, no. Watuwa na ning i-deliver.
Ta karon sa may Jollibee, mga boss. Kuha na po tag order ni ma'am. Dire pa ta mag pick up.
Thank you po, ma'am.
So karon, mga boss, no, sa sulod sa 3 ka oras naka 500 kape na ta, 532 o 86 ang incentives ang nakuha nato. Mao na, mga boss. Naka 9 bookings ta, mga boss. Nakakuha ta og 536 pesos sa 9 bookings sa sulod sa 3 ka oras. So mangita pa ta, mga boss. Mangita tag laing booking. Napatay 4 ka oras, mga boss. Kay alas 5 man ta moundang. So ato na po ta sa laing lugar, mga boss. Mangita tag booking.
400 ito kapin niya, no?
Ay, sila ka atong tan-aw mga 421, ma'am. Ay, piso, ma'am. Gani 80, ma'am.
Kaya.
Kuha na itong ang panglas. Angel's Pizza.
Okay na. Thank you.
Ah, thank you. Salamat, ma'am. So karon mga boss no, nakakuha na tag 950. Bali ang oras karon is alas 3:53. Nakakuha tag booking og 14 ka delivery. Og isa na lang ka oras atong paaboto, no. Then makauli na din ta. O ato ang i-reveal kung pila atong nakuha sa sulod sa 7 ka oras, pila atong na income. So banin na po ko ninyo, mga boss. Ngita at laing booking. Salamat. Ay, man eh.
Okay, wait, wait, stop, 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 wait.
Salamat ah.
So atoa nang i-reveal ang atuang income karong adlaw, mga boss, no. Sulod sa 7 ka oras mo na ni, mga boss, 1161 og natay 161 nga gems sulod sa 7 ka oras, mga boss, og na nakakuha ta og 17 bookings. Ang equivalent ani nga 161, mga boss, kanang gems, 50 pesos, mga boss. So bali natay 1161 plus 50 pesos equals mga 1 to, mga boss. So mao na atong kita karong adlaw, mga boss, no. Sulod sa 7 ka oras, mga boss, adlaw nga Domingo. Medyo busy-busy ta gamay, mga boss, og daghang salamat, mga boss. Og God bless sa inyong tanan, mga boss.